Ang gagawin po natin ay yung inahin po ang yung ilabas natin sa kanilang kanyang farrowing pen papunta dito sa kabilang pen. Kasi pag yung biik po yung mga kinuha natin doon sa kanilang uh, pen, tapos yung nanay naman ay naiiwan dyan, ang biik naman ay ilalagay dito sa kabila. Ang tendency kasi niyan, yung biik, hinahanap-hanap na yung amoy ng kanilang nanay. Kaya, pag yung mga biik na yan ay nakalipat dito sa kabila, tapos pag inaamoy niya yung itong semento, yung nasa gilid, ganyan, eh hindi lang maaamoy yung amoy na kanilang nanay. So ang mangyayari niyan ay maingay talaga sila. Pag binagyan mo ng pagkain ay ayaw kumain. Kasi nag-iingay sila kasi hinahanap-hanap lang ang kanilang nanay. So, kasi sila apoy biik, ang instinct po nila ay ang baho po ng kanilang nanay ang kanilang hinahanap-hanap. Kaya naman po, ang pagkawalay natin nito ay ang ating i- ialis sa farrowing pen ay yung nanay. Ilapit ito sa kabila. So malapit lang sila.